Waray ka pa asawa? Di ba trenta ka na? Good morning, mga ka-breadwinners, mga ka-patronizers. Waray patron yana. Kay waray man patron yana, so magluluto na la kita. Siyempre sa aga, kailangan ta man ang mamahaw, mag-inom mapaso nga tubig. Si mama nga hindi nakapudong kay masuli iya ulo. So may da kita dede iraid. Nano ang tawag sini sa iyo? May da gihapon kita egg crackers. So ang gininom namon dida sa akon bugto mapaso nga tubig, si mama man adi na okra. Adi ngay-an akon pogi na papa. Hali siya sa gawas nakimarites, ngan ginmarites lat niya sa amon. Bali, adi ngay-an ang gawas san amon balay. Lubian, pero di ito namo. So, tigawas naman otro ang akong father, nabitin ha ang makimarites. So, nagduhal ako, may ipapalit ak ada. Gingutom na ang princess. At this juncture, ladies and gentlemen, <laughs> magluluto na kit. So, yaon kit ngadi isda, ginpalit ko iton kahapon sa San Jose. So, piprituhon ko la adi siya, kay mao siya nakaigsasakot sa atong pakbet. Pakbet para sa taong bet na bet, pero hindi ikaw ang bet. Ah. So, libang ko guys kahapon pagpalit ko sa gawas, may nakiana sa ako. Waray ka pa asawa? Di ba trenta ka na?
Bakit nga ba? Tell me, bakit nga ba?
Ada kay pag-aanhon ta man na waray naruruyag. Ay, man, dali la, masayaw la ako kay mao ini pampara sa pagluto. <laughs> So, balik kita sa pag-asawa. Actually, di ako nape-pressured bisan damo pa kamo na makiana sa ak. We don't need to force things to happen, di ba? May perfect timing ang lahat. Even when I get thirties, forties, kung waray pa, di ba iton perfect timing? What's important is I'm happy with my family. Waray ako gintatapakan na tao o tai. <laughs> Charis. Kidding aside, I'm still happy. Kung maging sad na ako, doon na tayo. <laughs> Chas! So, luto na. Tara, kain tayo! Dinhi na la, don't forget to follow. Bye!